Sino? Eh, sabi. Ano niyo? Kaya mo, hindi.
Ano, Mengga?
Okay, binuto daw siya.
Sino?
Binuto daw yung barkada, binuto daw.
Sino galit eh?
Walang ginagawa ito eh. Hindi nga, gagalit ako. Nagigilty ako yung ginagawa ko. Siya, mabait siyang tao.
Ah, si Nono.
Nagigilty ako. Hmm. Nagigilty ako yung ginagawa niya. Alam ako, ako, ako lang, mabait ako. Kung mabait ako, ganun.
Oh, eh, hindi ka magkausap kayo.
Ano ako sa akin eh, inilagan pa ako.
Nino?
Inilagan ng pamangkin.
Eh, no, talaga mo.
Ayaw, ayaw lumapit sa akin, ayaw lumapit. Kasi gigil na ako.
Oo nga eh, yun nga eh. Kausap mo eh.
Ayaw, ayaw lumapit sa akin. Kasi siya, baka siya masuntok ko eh.
Oo nga eh, tara. Kausapin mo kasi ito, ano?
Hindi nga ako yun. Paano ba dun eh?
Asa na, asa na, asa na?
Wala nga.
Asa na? Yun yung mag-gigil ako, gigil ako.
Tigil na yan sa ungga, tangi.
Baka siya masuntok ko eh.
Sabi mo, no, sino ba?
Hindi, wala ano yun.